Okay. Good morning mga kapanot. So dito na ako sa Lucena ngayon. So kahapon nakatay na yung isang baboy natin. So even lang yung kita dahil sa sobrang init. So medyo nababansot yung baboy natin. May tubig naman, kompleto naman. Okay. So itong pangalawa, lilitsyonin to buo. So ang kagandahan nito is yung inahin nanganak na. At magandang klase yung anak niya. Ayan, medyo nag-ingay-ingay na. So ito yung dalawang kulungan. Ito yung sa ano, yung mga ibibinta. Tapos itong kabila, ito yung inahin. Hala, silipin natin.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for.
So ito na pala. So ito yung inahin. So ang anak niya is sampu. So far malalakas. So uh, five days old pa lang sila. Okay. At saka itong kabila, ito yung lilitsunin natin. At malapit na daw ang pista dito. So more or less mga fifty to sixty kilos na siya. Okay. So stand by, stand by lang. At dadamit dadami din to sila. Okay. So times ten na yan siya. Okay. So ito yung lugar kung saan sila nakatira. Okay. So maganda naman yung hangin. Tsaka papasilip ko din pala. Okay. So papasilip ko din pala yung mga alaga ng aking kapatid. So marami silang mga alaga dito. Okay. So yan yung mga season nila. Mga pang ano lahat to, pang panabong, mga ano to. May lahi. Yan, so more or less mga thirty ata to. Okay. Tsaka ito mga inahin. Tsaka mga ano. Oh, may itlog na pala dito isa. Oh, may itlog. So pagkatapos nito, i-incubate nila. Yan. Para mas marami-rami. Yan.
Yan. So, may mga pangalan dito. five K. Ang red. So, ang mamahal pala ng mga manok. Siyempre, ang mahal ang manok. Yan. So, yan mga manok. Yan. Okay. So, hindi ma pa, ano, yung aking dalagat biglang pumunta din dito. Ayan. Shout out sa aking taekwondo girl. Ay! Okay. So, liban dito, marami silang puno ng saging, langka, avocado. Siyempre, marami silang kusot. So, magdadala ako ng kusot para sa aking ano doon, aking mga halaman. Hmm, ganda nito. Okay. So, sa paligid nito is puro manok. Ah, tingnan natin ha. Ayan. So, sobrang daming manok na panabong. Ayan, nagkakalat. Ayan, oh. So, sarap dito. Maliwalas. Ayan. May puno ng avocado. Ano yun nandun?
I don't know.
Eh? Ayan, may aso pa sila. Okay. Tapos na yung three hours of ikot-ikot. Siyempre, may kasamang saging. At kami babalik na naman ng Maynila. So, goodbye for us now. Leng! Yung, ay, yan pa pala.